Ano nga ba yung mga gabay sa pagkain para sa mga mayroong hika? Ang hika o asthma ay isang karaniwang kondisyon sa Pilipinas na nakakaapekto sa libu-libong mamamayan. Ayon sa World Health Organization, twelve percent ng populasyon ng Pilipinas ay may hika. Ito ay isang paulit-ulit na sakit na sanhi ng pamamaga sa mga daanan ng hangin sa paghinga, na nagiging sanhi ng pabago-bagong daloy ng paghinga. Sa isang pag-atake ng hika, ang mga daanan ng hangin ay namamaga at ang paligid ng mga daanan ng hangin ay sumisikip. Nababawasan ang daloy ng hangin patungo sa baga at nagiging sanhi ng hirap sa paghinga. Ang hika ay kalimitang dulot ng stress, pagbabago ng temperatura, kapaligiran, alikabok, pollen, amag, kimikal sa hangin o sa pagkain, usok ng tabako, ehersisyo, hayop at impeksyong dulot ng virus. Ang pagkakaroon ng malusog at balanseng pagkain na mayaman sa mga prutas at gulay ay maaring makabawas sa panganib ng pagkakaroon ng hika. Ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang madalas na pagkain ng prutas at gulay ay nagpapababa ng panganib ng pagkakaroon ng hika sa mga matatanda at bata. Ang mga sariwang prutas at gulay ay mayaman sa mga antioxidant, vitamin C, vitamin E at beta-carotene. Ito ay maaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng baga at kontrolin ang mga sintomas ng hika. May mga services rin ang Dok Alternatibo na makakatulong para makontrol o maiwasang lumala ang hika. Isa na rito ang seven days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C I V at pag-inom rin ng mga Dok Alternatibo products at marami pang iba. Isa sa mga magpapatunay nito ay si Missus Carmencita Prudente, kung saan marami po siyang nararamdamang sakit sa kanyang katawan dahil mayroon siyang asthma. Ngunit ngayon ay natulungan at napagaling ng ating mga services na cleansing at vitamin C. Pakinggan natin.
So kay daghan kay kog sakit sa akong lawas at the age of fifty-seven. So halos tanang sakit naa sa ako ah. Ang akong husband nagkuan na gyud nga di na ko mogdugay sa kalibutan. Pero pagkadto na mo Dok Alternatibo dito sa Bulua, so pag-check out, kuan pa kay ko kay mga herbal gyud gamit kanang sagbot gyud ba pag ibuton pangitahon. Ako pang idala didto kung sakto ba na kay kainom niya tag poisonous nga tambal o nga herbal. So mo nang akong kuan dili na nako is isang jud kay madugay man kayo. So wala jud ko ni biya kay nakita nako sa first na akong cleansing, nakita na dayon nako nga naa gyud akong alibyo. Pero dili man lang diha kataman. So padayon padayon. So ang akong mga maintenance nga tambal dili pud ma-abrupt og kawala kay <coughs> basin og ma T K O na noon ta.
So hinay-hinay, hinay-hinay until such time nga niabot ang program aning vitamin C I V, kay ang akong asthma mo gito'y problema, dugay gyud kay siya na nawala. So nagpasalamat ko sa Ginoo kay pagkuan sa vitamin C, medyo alanganin pa ko kay mahal-mahal ba pud yun. Pero akong giingon akong husband, unsaon man tong kwarta kung mawala na ta. Pero ang kaayo lang sa Ginoo kay during ato nga mga times daghan kayong paraffles, unya makadaog pud ko vitamin C. Para ni ma'am, ma'am ano, Gingging. So at least sa akong tulo ka sessions, nadugangan pa og duha or tulo. So didto nakita na gyud nako nga hinay-hinay gyud na kuan ang akong asthma ato nga panahon. So niingon ko nga kanina gyud siya ang akong ano ba nga kaning mga natural products ba. So dako kaayo ang kahimuan jud, pero ang kinahanglan lang gyud nga obedient gyud ta. Ug unsay ikuan sa doktor, we have to follow. Kay kung dili ito sundon, so wala man gihapoy effect. Pero I know nga God will provide. Kanang ato lang yung pangayoon and then tuman ta og unsay advice. Ang atong sakit hinahinay gyud ka kuan sa akong edad karon nga setenta siguro hindi mo katuo nga dula pa kog badminton. <laughs> Praise the Lord. So ana na lang, di na lang ako tagtas taason. Salamat sa Ginoo nga maayo gyud siya sa among kinabuhi. Thank you.
Para sa inyong katanungan, maaari po kayong tumawag sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.